Kailan kayo nag-umpisa? two thousand twelve?
D P W H?
Yes.
Yes po, twenty twelve.
O, pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred ganun. I'm not, I really, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
O ano pa yung mga projects?
Buildings, uh, uh, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your, your uh, contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami na.
Oh, where, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, uh, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Yeah, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Aminin mo totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Aha.
Hmm.
Sa Bohol Kumbachero, naka-Porsche Cayenne.
Oo.
<laughs> Kayin, Kayin.
Aha, aha.
Aba, eh, ang, yun ang sinasakyan sa kay...
Anong year model? Anong year model?
Eh, eto, nakasakay siya sa, kwan eh.
Aha.
Eto,
Ah, babae.
babae.
Eh, hindi naman nakasakay eh. Nagpa-picture lang eh.
<laughs> Hindi, hindi, kanya daw, kanya daw to. Ang kongresista daw, Kumbachero, ay uh, Christine Alexie uh, Tokmo Besas uh, Tutor.
Ah.
Ang haba naman ng pangalan nito.
Ah, ba naman. Pati nga, pati nga yung pangalan, ah, pati nga yung itsura nung ano, ah, oo.
Anong kongresista? Nakatakip yung mukha eh.
Ah, pero ah, ano ba yung suot?
Eh, naka, ito, yung short niya.
Naka-short eh, naka-short. Ah. <laughs> <laughs>
Ang pangalan, Christine Alexie Tokmo Besas Tutor sa Candijay, Bohol.
Oo. Oo.
Uh, ang tatlong taong uh, sweldo daw nito pagka kinuwenta mo ay eleven point five million lang.
Oo.
three-year salary pag kinuwenta mo.
Mm.
Pero yung kanyang Porsche Cayenne ay eighteen point one million.
Mm. Oh, mahal pala yun, ano?
Matindi, uh, matindi pala yung uh, kumbaga, ito pala yung, ah, kaya ito pala yung uh, bumili ng mga resort doon sa Anda, Pang, Anda, Panglao, da, dalawang batching plant.
Ah. Ah, yung ano, yung, yung ba yung uh, binabakbak yung mga nang, yung nakuna ng uh, picture?
Ayan. I, i, iyan mismo, kumbatsero.
Ah, yung pala yun.
Yan muna. At ang uh, contractor nito, kumbatsero, ang contractor nito ay uh, kasama yung E G B.
Mm, mm. Mm. E G B. Uy, nasa top fifteen yun ah.
Top fifteen, nasa top fifteen.
Oo. Oo. Nasa top five pa yata yun.
Oo, matin. Mm, yan, kumbatsero.
Oo. Oo.
At itong distrito na to, kumbatsero, uh, na wala namang mga lugar na mga, mga wala namang mga baha, <laughs> ay may mga flood control project.
Mhm. Oo. Ah, eh, yan ang, yan ang mainam.
<laughs> Ay, magaling, magaling.
Oh, oh, magaling. May, may uh, vision, may foresight.
Uh, oo, kasi ang nag...
Bago pa magkabaha, may, oh, di ba, di ba?
Oo, meron ng ako sa bagay. Eh, magaling naman, magaling naman.
Ah.
Oo.
<laughs> Ah, ah, ah.
Ang nakuha po nitong uh, uh, pondo twenty twenty-two to twenty twenty-five, yung third district ng Bohol, ay three point two one nine billion.
Ah, ah, ah. Oh, so parang uh, one billion a year.
one billion a year.
Kailan kayo nag-umpisa? two thousand twelve?
D P W H?
Yes.
Yes po, twenty twelve.
O, pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred ganun. I'm not, I really, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
O ano pa yung mga projects?
Buildings, uh, uh, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your, your uh, contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami na.
Oh, where where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, ah, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Eh, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo.
Ay, sorry. Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Aha.